Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gikumpirma ni Justice Secretary Boying Rimulya nga giharang ni Senator Amy Marcos ang iyang aplikasyon sa pagka-ombudsman Ombudsman human kini napahamtang og oposisyon na batok sa proseso. Gisulti ni Rimulya nga iyang gisulod ang aplikasyon arun mapahunong ang padayong impunity sa korupsyon. Wala na siya mapasagad og dugang komento bahin sa gisulti sa senadora og mitumbok nga ang desisyon anaa sa uban nga mga tawo. Nagpasa na si sa motion aron dali maresolba ang reklamong gisang at bato kaniya sa Office of the Ombudsman. Kitagaan usab siya og deadline sa Judicial Bar and Council alang sa pagsumite sa clearance bago ang deliberasyon para sa shortlist sa mga aplikante. Kampante si Remulya nga ipagawas ang iyang clearance og malabay ang reklamo nga gisang at ni Senator Amy Marcos. Mahinumduman ang gipadayag ni Marcos nga nakadawat siya og impormasyon nga aduna kon may plano nga pugson nga palingkuron seri mulya isip ombudsman sumala sa senadora gituyo ang maong hakbang aron ipapreso si vice president asaro duterte kauban ang iyang mga kaalyado og posible apil na siya apan gibertahan ni Palace Press Officer Claire Castro ang pamahayaga ni Senator Aimee nga iyang babagon kung may isip ombudsman si Rimulya. Kipasabot ni Castro nga walay ang nga ikahadlok sa ombudsman kung walay sala ang pamilya Duterte o gi-question niya ang tumong sa pagpugong sa maong posibleng pagtudlo. Kini sa lamang nga update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Ang Pintang Tanan.